Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag-, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na, na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag-, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na, na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels?
Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na, nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na, nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload.
Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga, o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag-, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga, o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag-, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete Kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman. Bakit nga ba mas maganda na meron din tayong YouTube channel bukod sa nag-upload tayo ng video dito sa ating Facebook account or sa ating Reels? Um, kasi nga, di ba pagkatapos natin i-post, i-delete lang din naman natin. Sayang lang din naman, lalo na kung pinaghirapan po natin, i-edit natin yon. Siyempre, kailangan natin i-delete dahil mag-, magpo-phone storage po yung ating cellphone. Hindi rin naman natin kasi pwede siyang i-upload sa ating F B page dahil um, kakaroon po tayo ng copyright claim dahil nga po bawal yung cross-posting. So, mas maganda po na sa YouTube po natin siya i-upload. Tsaka, ang ikinaganda dito sa YouTube, sa YouTube, hindi siya ganun kahigpit, hindi katulad sa Facebook na sobrang higpit niya kahit mag ano ka lang, mag-heart ka lang or ganoon, A one. <laughs> So, ayun lang. Siguro, para sa akin, mas okay rin siya kasi parang pakiramdam ko mas mataas yung earnings na nakik na mapasok sa. At saka, ang kinaganda sa YouTube, kapag may, nagkaroon ka ng copyright claim dahil sa paglalagay mo ng music, hindi mo na kailangan i-delete kasi pwede mo siyang i-turn off or pwede mo palitan yung background music, music niya. Hindi po katulad dito sa Facebook na pa, wala eh, kailangan natin i-delete talaga o diba sayang din naman.